Congratulations, sir, ma'am, for being promoted as the next director. Nako, hindi ko nga alam kung kakayanin ko ba to. Mukhang malaki-laki yung trabaho dito ah. Pero maganda naman kasi may dagdag naman na sweldo tsaka may posisyon ako. Yan ay ilan lamang sa iniisip ng isang kasamahan natin, lalo na sa eskwelahan, na na-promote bilang isang direktor. Ano nga ba ang trabaho ko bilang isang direktor? Ang alam ko lang kasi yung direktor sa pelikula eh. Parang gano'n na nga yun. Kasi yung direktor sa pelikula, siya ang nasusunod kung papaano ang stunts, ang eksena. So sa kanya lahat iikot yan. Kaya kumbaga yung tagumpay ng pelikula, hindi lang nakasalalay dun sa artista at sa crew, kundi dun sa direktor. Sa root word na direct, kapag direktor ka, ikaw ang magli-lead sa mga kasama mo, sa mga katrabaho mo o yung mga subordinates mo, kung ano ang dapat tahakin ng inyong opisina. So, nandyan yung tinatawag ninyong KPI o Key Performance Indicators. Dati naman nung supervisor ako o mas mababa pa yung posisyon ko, hindi ko naman naiisip yung mga yan eh. Kaso bakit ngayon parang mas lumaki ata ang kailangan kong gawin? Ang pinakamalaking bagay na dapat meron sa isang direktor ay yung kanyang decision-making skills. Kasi dito makikita kung papaano ka gumawa ng desisyon sa mga crucial na bagay. Siyempre, nandyan yung budget, kung magkano ba ang kailangan na pondo ng inyong opisina para magawa ninyo yung inyong mga target na program. Kailangan mo magplano. Kailangan iplano nyo sa isang taon ng inyong mga kasama kung ano yung mga programs, projects, at ibang initiatives na kailangan ninyong gawin at kung sino-sino ang mga pwede ninyong makakollaborate. School representation. Dito, ikaw ang inaasahan na mag-represent sa inyong eskwelahan, lalo na sa labas. Kaya dapat lang na ikaw ay marunong din mag-deliver ng maayos na speech kung kinakailangan. Communication skills. Kailangan maayos ang iyong communication skills, both verbal and electronic, meaning email. Sanay ka na makipagsagutan o makipag-communicate sa iba't ibang departments, lalo na kung meron kang i-request, kung meron kang announcements na gagawin, abay nararapat lang na kapag mga official announcements yan, ikaw ang makikipag-usap sa kanila nang sa ganun ay smooth ang operations ng bawat isa.
Administrative skills. Dito, alam mo kung ano yung dapat na gagawin ng iyong mga kasama. Meaning, kailangan planado lahat ng inyong mga gagawin ng opisina bago mo i-delegate ito sa iyong mga subordinates. Kasi otherwise, maaring itong magkagulo. Kailangan mo rin magpatawag ng meeting kung kinakailangan. Kasi kapag may mga activity kayo at kailangan plantsahin o repasuhin ang mga gagawin ninyo, dapat well-rehearsed yan, polished lahat. At walang dapat na maiwan o makaligtaan. Dito, kailangan ma-delegate mo ito ng maayos sa iyong mga subordinates, lalo na kung kinakailangan ng mga committee para mas maging smooth ang flow ng inyong mga projects. Hindi naman masama tumanggap ng posisyon gaya ng isang direktor, ngunit isipin muna natin kung ito ba ay nasa kapasidad natin. Maaring mapag-aralan natin kung ano ang gawin ng isang opisina, pero nakakahiya rin na dun tayo sa magiging subordinate natin laging magpapaturo. Tandaan, kaya tayo iniluklok sa posisyon na ito ay dahil naniniwala ang ating superior na may kakayanan tayo na gumawa ng mga makabuluhang desisyon para sa ikauunlad ng nasabing opisina at hindi lang na maluklok sa pwesto at ituloy lang ang nakagawian na wala tayong nai-introduce na bago para sa improvement ng nasabing departamento. Yun lamang po, maraming salamat.